Ay, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kumusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre balik topic tayo na ano ang tatlong sign na hindi ka kayang mahalin ng isang lalaki. Pakinggan niyo to mga kababaihan. Ang, ang unang sign mga kasawi, hindi kanya kayang tingnan. Alam niyo ba kapag ka once na ang isang lalaki ayaw sa isang babae, the way na makipag-usap ang isang lalaki, alam niyo ba wala siyang connection para sa'yo. Yun bang kahit katingnan niya, hindi niya ito magawa-gawa mga kasawi. Kasi nga parang feeling niya ay ayaw niya na umaasa ka na kaya kanyang mahalin. Hindi kanya kayang tingnan ng diretsohan at hindi kanya kayang tingnan ng malapitan lan lang kahit kayo ay nag-uusap mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is hindi niya kayang sabihin sa'yo na mamahalin kita. Alam niyo ba ang mga kalalakihan, kapag mahal ka or kaya kang mahalin ng isang lalaki, ay talagang sasabihin nila ang salitang yan. Lahat gagawin nila para maramdaman mo na talagang mahal na mahal mo sila. Pero kapag kang isang lalaki talagang hindi, hindi kanya kayang mahalin, alam mo ba, hindi niya sasabihin sa'yo ang mga katagang yan mga kasawi. Kasi without feelings ang isang lalaki para sa'yo. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo mga kasawi is hindi mo maririnig na kasama kanya sa future niya. Ayan. Alam mo ba mga kalalakihan, di ba minsan nagkikwentuhan tayo, tapos minsan feeling mo sa pakiramdam mo may gusto sa'yo isang lalaki. Pero kapag ka nagkakausap na kayo, hinding-hindi niya masasabi sa'yo na kasama ka niya sa pangarap niya, kasama ka niya sa pagtanda niya, kasama ka niya sa lahat ng gusto niyang gawin, kasama ka niya sa lahat ng mga pupuntahan niya, lahat ay hindi ka niya sasabihan ng gusto kanyang makasama. Kasi nga dahil hindi talaga kayang mahalin ikaw ng isang lalaki. Kasi ang isang lalaki kapag ka eto ay gustong-gusto ka or kahit eto hindi niya sinasabi sa'yo na may feeling siya para sa'yo, pero lahat yun ay gagawin niya. The way siya mag-talk sa'yo na sabi niya, alam mo ba gustong-gusto ko pumunta sa lugar na kasama ka. Alam mo, gustong-gusto kong pumunta sa isang lugar na to na gusto ko sana hanggang magtanda tayo, ikaw yung kasama ko. Kumbaga nangangarap siya na kasama ka niya kapag kang isang lalaki ay merong paglihim na pagtingin sa'yo na hindi niya sinasabi. Pero kapag wala, lahat ng yan ay ekes mga kasawi kasi hindi niya sasabihin yan sa'yo dahil hindi ka naman talaga niya kayang mahalin mga kasawi. Ayan po yung ating pangatlo na sign. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan Kapag ka kayo ay nakaramdam na isang lalaki na ganito yung trato para sa inyo, alam nyo ba, wag na kayong umasa na mamahalin ka ng isang lalaki. Huwag niyong ipilit sa isang lalaki ang inyong sarili kasi sa bandang huli, kayo din ang masasaktan kapag once na ang isang lalaki ay sinakyan ka lang niya dahil alam niya na talagang gustong-gusto mo siya. Kaya sa ganitong pakiramdam, kapag nakaranas ka, huwag mo nang ipipilit pa yung sarili mo para sa ending ay parehas kayo na hindi nagkakasakitan dalawa. Lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.